Yo guys, papasok kami dyan sa ano na yun, ayan. Oh, fresh water tank. Under bridge. Ayun yung kasama ko, darating lang. Oh, dito ako papasok. Papasok ako dyan. Oh, hello! Bigay, ano? Video lang papasok.
Okay vlog, welcome to my guys.
Ano muna to?
Ngayon papasok si Mura sa haulan niya guys. Tapos tatambay lang siya dyan sa loob, walang gagawin. Alam niyo na.
Ay, grabe naman.
Yan po.
Hello! Papasok ako dito sa lungga, tingnan mo, ang dilim oh. Buti na lang maliit ako kaya ano mo kung gaano kahirap pagpasok dito? Diba? Okay. Ay! Alright. Oh, dito na ako. Hello! Hey! Ayusin mo! Hi! Ay, hindi nakikita oh, malaglag. Ayan. Ay, grabe, hindi ko makita. Ayun yung kasama ko.
Hello guys, here we go again. Kuskos Balangos.
Ayan oh. Kuskos balungos kami dito oh. Ito sa fresh water tank, ito yung fresh water tank namin, maliit lang.
Fresh water. Dito kami umiinom, iniihiyan ni Mura.
Ay, grabe, hindi ah. Napakabastos naman. Ayan naman yung ano namin oh. Ayan yung gwardiya namin, gwardiya civil. Ito yung pangkuskos namin oh, ito. Kinukuskos niya oh. See? Kaya, mahirap magbarko guys. Pag magbarko ka, kuskos ka dito eh. Kuskos balungos ka dito ngayon.
Sa partida, ganyan pa lang yung size na ano niya kadala.
Kahit mahirap, nakangiti pa rin.
Ha?
Goods lang, goods.
Goods lang, goods. Goods lang daw, goods guys. Ah, ganyan lang yan, hanggang mamaya na yan.
Vlogger si Mura, vlogger.
I-upload ko ito mamaya sa YouTube. Guys, ako lang ginagawa oh. Madilim, madilim kasi walang ilaw eh. No lights. Ito yung oregano ko. Kuskos ako. Kunwari. Ala.
Magsalita ka ba? Ikaw yung vlogger dito.
Hello guys.
Ano si Mura naman. Tignan mo, parang bata naglalaro.
Paano? Madilim?
Bata pa ako, Paul. Bata pa ako, Paul.
Paano yung ano, ilaw?
Oh. Bye! Bye, dito na. Para muna.
Para na? Para na!